Magandang magandang araw po mga ka-hunters yan. Salamat sa Diyos at nakamuli nakahanap tayo ng barya na ating i-content po o aking i-content sa inyo ay ipapaalam ko na ang baryang ito ay pwede nating ibenta sa halagang 700 pesos or 500 to 700. Yan. Yan po mga barya, yung mga kwan po na yan, yung sinasabi ko po sa mga presyo, depende po yan sa ganda o ng ating mga barya. Kaya kung makakita po kayo ng maayos, yung hindi naman po parang sinagasaan ng pison, ng truck o jeep o anuman, o pinukpok-pokpok, yan po ay maibebenta po natin sa ganyang halaga, 700 o 500 to 700 pesos. Ano po ba makikita natin dito kay sa 10 piso na ito? Ito po yung new generation currency. Yung ipinalit po sa by metallica, ano ba yun? Ay, nakalimutan ko na. Yung doble po yung design. Yan. Masyadong matanda na ang mga nagsasalita po. Kaya makakalimutin na. Ayan. Yan po si Apolinario Mabini, ang dakilang lumpo. Yan, makikita po natin dyan yung kapa-kapa. Isa na namang uri ng bulaklak po ito. Yan, kapa-kapa.
Ay, ako, ay, antok pa. Okay, ito na po, dumako na po tayo doon sa error po nito. Ang error po nito dito sa rim po. Yan sa taas, sa gawing pangalan ng Republika ng Pilipinas po at sa taong 2019 po. Ayan po. Kitang-kita nyo naman po. Yan. Masyado pa lang kan hindi. Yan. Yan, kita nyo po. At may isa pa pong error dyan. Ayan. Yan, may guhit po na yan. Error pa rin po yan. Die break po. Nasira po yung die. Siguro sa dami ng ginagawa barya. Ang gulo, ang galaw ng aking kamay. Okay, iyan po. Oh. O, yan. Die break po yan at saka yung sa rim. Dapat po kasi ang rim niyan, malinis po na walang ganyan. Walang labis-labis. Kung tutuusin, cut na nga po yan na error. Okay. Ayan po, obverse error po sa 10 piso na new design, new generation currency po. Okay. At yan, hanggang sa muli mga ka-hunters. Sana yan, makahanap muli tayo ng mga barya na aking ipipresenta sa inyo. Nang sa ganun naman po ay hindi masayang ang inyong panonood. Okay, glad God bless you po sa inyong lahat at yan. Maraming maraming po salamat. Bye-bye po mga hunters. Bye-bye.